Si Chavit.
Oy, bayad ako ah, multa ko.
Very sorry. Po namin sinasadya, hindi dapat tularan.
Mga ka-viewers, kamusta na po kayo? Mga ka-viewers, meron tayong bagong balita ngayon, mga ka-viewers. Kung sino po yung nakakilala kay Chavit Singson. Dahil Chavit Singson nahuli po sa bus lane ng EDSA. Habang pinaparahan ng MMDA ang Hummer na sasakyan ay nagulat sila na ang sakay pala nito ay isang bilyonaryo na si Chavit Singson. Alam mo ba, mga ka-viewers, kung ano po yung ginawa ni Chavit Singson sa mga MMDA nga humuli sa kanila? Dahil hindi naman sinasadya, hindi naman talaga sila dumaan sa bus lane. Dahil nag-overtake lang ito, ay yung Hummer na sinakyan ni Chavit Singson or yung service. Hindi naman nagagalit si Chavit Singson dahil mali naman daw yung driver niya, pero nag-overtake lang naman. Pero mga ka-viewers, magulat kayo kung ano pong ginawa ni Chavit Singson sa mga MMDA na ito. Imbis na magalit siya dahil na perwisyo ang lakad niya, dahil malilit na sa kausap niya or sino man yung kamiting niya. Alam mo ba, mga ka-viewers, nagbigay pa siya ng 100,000 sa humuli sa kanya na enforcer. Panoorin po natin, mga ka-viewer, ang video na ito kung tinanggap ba ng mga enforcer o natanggap ba ang 100,000 na inalok sa kanila ni Chavit Singson. At dito nyo rin makikita kung sino ba talaga yung tama, si Chavit Singson ba or yung mga enforcer or MMDA po. Kaya panoorin na po natin yung buong video na ito, mga ka-viewers. Tara, let's go!
Si Chavit yan.
Nagulat pa sila, si Chavit Singson daw yung ano, yung sakay oh.
Hindi, multa na lang, multa na lang. Nag-overtake lang kami. Nag-overtake lang, hindi kami dumaan.
Gara na sasakyan. Ang bait naman ni Chavit Singson.
Anyway, multa na.
Pasensya na, Manong.
Late na ako eh.
Opo, pasensya na po, Manong. Opo, meron na po.
Pagtikita mo na, late na ako sa emergency lang kasi.
Opo, opo. Meron na po. Opo, pasensya na po, sir. Pasensya na po.
Oy, bayad ako ah, multa ko.
Patay po ako. Patay po ako.
Oo, bayad ako. Emergency.
Opo, Manong.
Hindi ako dumaan, nag-overtake lang.
Opo, opo, opo.
At dito natin maririnig, mga ka-viewers, kung ano po ang paliwanag ni Chavit Singson at nagsuri po siya dito sa nanghuli sa kanya at kung ano po yung gagawin niya dito sa mga enforcer na humuli sa kanya. Dahil hinanap ito.
Magandang oras po sa inyo lahat. Gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na huli sa bus lane. Yun po, I'm very sorry. At hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa, hindi nakasara yun kasi bukas. Nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And My congratulations sa mga tiga MMDA na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng 100,000. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan.
O, di ba mga ka-viewers, sobrang bait po ni Chavit Singson. Hindi po siya nagagalit nga siya po ay naperwisyo, nahuli. Tama naman, niya, pinatikita niya yung driver niya at magbibigay pa sa ng reward sa mga MMDA. Dahil po, hinuli siya at hindi sa pinakawalan dahil kumo kilala siya na tao, milyonaryo, Chavit Singson yan. Pero patiket pa rin siya kasi trabaho ng MMDA, iniintindi niya at bibigyan pa niya ng reward dahil po alam niyo kung bakit binigyan niya ng reward. Dahil po hinuli talaga siya. Sana po lahat ng mga mayaman na nagkasala, sana katulad ni Chavit Singson na marunong po magpakumbaba at na hindi ginagamit yung pwersa niya or yaman niya para yung mga MMDA na yan, pagsalitaan niya na hindi maganda, pero nakaintindi si Chavit Singson dahil trabaho lang po yung ginagawa ng mga MMDA na yon. Kaya mga viewers, kung nagustuhan niyo po yung video na ito, please like and subscribe po para marami pa tayong mga reaction video na gagawin po sa sunod na mga video. Sa mga gusto magpa-shoutout guys, no, please comment lang po dito guys para manotice po kayo sa next upload natin. At maraming salamat guys and God bless you po sa ating lahat.